Labing dalawang kahulugan ng nahulog sa panaginip. Una, nahulog sa bangin sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng takot, kawalan ng kontrol o kahinaan sa harap ng mga problema o pagsubok. Pangalawa, nahulog sa may pampang sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagiging ligtas at protektado sa gitna ng mga pagsubok. May mga taong handang tumulong sa iyo sa panahon ng pangangailangan. Pangatlo, nahulog sa sasakyan tulad ng kotse, motorsiklo, tren, bus, eroplano, barko o bangka sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may mga pagbabago o transitions na mangyayari sa iyong buhay. Pang-apat, nahulog sa tulay sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may mga bagay ka sa buhay na kailangan mong iwanan o harapin upang makamove forward ka. Panglima, nahulog sa hagdan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may mga pagsubok at balakid na kailangan mong lampasan upang maabot ang iyong mga pangarap sa buhay. Pang-anim, nahulog sa puno sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may mga aspeto ng iyong sarili o buhay na kailangan ng pansin at pag-aalaga. Pangpito, nahulog sa kama sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pangangailangan mo ng comfort at emotional security. Pangwalo, nahulog sa butas sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na kailangan mong maghanap ng paraan upang makalabas o makatakas ka sa mga hindi magandang sitwasyon sa buhay mo. Pangsyam, nahulog sa mataas na building sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may mga bagay ka sa buhay na nagdudulot ng pressure o takot sa iyo. Pangsampu, nahulog sa duyan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pangangailangan mo ng pagpapahinga at simpleng kaligayahan. Panglabing isa, nahulog sa kanal sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may mga bagay ka sa buhay na kailangan mong i-release o i-let go. Panglabing dalawa, nahulog sa batis sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na kailangan mong mag-explore ng iyong inner self at maghanap ng mga bagay na magbibigay sa iyo ng kapayapaan at kasiyahan. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.